You have arrived.
Saan na po kayo?
Nandito na po, ma'am. Kayo po yan, nasa tawid? Ah, ito si ma'am. Ay, wait, wait, wait. Ma'am Mary po yung nag-book. Yan, isuot ko na po.
Even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will still remain.
Sige po.
Ah, pahawak lang po.
Yan.
<laughs> Wait lang. Mataas.
Mataas nga po, ma'am.
Wait lang. Okay.
Yan. Okay na kayo, ma'am?
Sure po. Okay na po.
28 minutes.
Naka-cash po ba to?
Ma'am?
Cash po.
Yung bayad, ma'am?
Yes po.
Cash po, ma'am.
Okay, sure.
Pwede nun, ma'am. Gcash.
Okay, cash po.
Ah. Sino po magbabayad, ma'am? Sila po?
Po.
<laughs> Ah, kayo po magbayad?
Opo, ako po.
<laughs> Kala ko si ma'am din. Dito po kayo nag-work?
Ay, sa Ayala pa. Pumunta na kami kasi dito yung friend namin.
Pauwi na po kayo?
Hindi. Gagala pa.
Ah, <laughs> bali ma'am, Friday, no?
Friday.
Weekend bukas.
Hmm.
Gala time. Okay lang, ma'am, may camera tayo.
Okay lang po. Vlogger po ba kayo?
Ma'am?
<laughs> Vlogger kayo?
Nagpa-practice. <laughs>
Ah.
Pa-practice mag-vlog. <laughs> Saan po province niyo, ma'am?
Nueva Ecija?
Ay, Nueva Ecija ka, ma'am? <laughs> Ilocana?
Hmm?
Hindi ka marunong mag-Ilocana, ma'am?
Kaya. Ilocana. Ang Ilocano.
Ah. <laughs> Saan po kayo sa Nueva Ecija?
Parang ilan?
Parang Nueva Ecija din ako eh.
Saan po?
Sa kuwan kami, Rizal.
Hmm?
Rizal.
Rizal? Hindi malapit.
Ha?
Parang sa Jose?
Ah, kabila ng San Jose.
Ano po?
Bandang San Jose po ba kayo?
Hmm?
Bandang San Jose kayo?
Hmm.
Ah, sa kabila kami, sa Rizal.
Eh di pa uwi po kayo ngayon dun mamaya.
Ay, di po. <laughs>
Ah, ala ko weekend uwi yan eh. <laughs>
December na.
Ito na tayo dadaan. Traffic dyan eh.
Sa Buendia.
Oo, sobrang traffic dyan. Saan po kayo nauwi dito?
Sa Buendia din.
Aba, hindi rin?
Aba. Ah, sa Kwan. Dominga.
Daan lang ako dun, ma'am. Kabila.
Hindi po.
May kwan lang ako, ibibigay na kwan. Gamit. Baba ko lang dyan, ma'am, sa may guard.
Oh.
Yeah.
Ano?
Wait. Okay lang.
<laughs> Wait lang po.
<laughs> Okay sa akin.
Ang taas. Okay.
Iwan ko lang ngayon. Nakapasyal ka pa dito, ma'am. <laughs> Hindi, joke lang.
Ano?
Diyan ako nagbo-board, ma'am. Iwan ko lang to. <laughs> Wait lang, mama. Iwan ko lang tong bag ko. Ay, par. Par. Iniwan ko yung bag. Iniwan ko lang. Kakaya tuloy kayo, ma'am.
Ano po?
<laughs> At tuloy natin yung biyahe, ma'am. <laughs>
Ah, pahawak lang po.
Sige po.
<laughs> Ang taas kasi. <laughs> Late na pa ako. Ah.
Mataas nga siya, ma'am. Ayan. Ayan, okay na po kayo?
Okay na po. Let's go.
Thank you, ma'am, ha.
Okay po.
<laughs> Sinamahan niya ako <laughs>
<laughs> Ano po ito? Ah, sideline niyo lang po ba or full work niyo na po?
Hindi po, part-time. Ka-out ko lang rin po.
Part-time.
Ilang taon na kayo, ma'am?
25.
25, bata pa pala kayo, ma'am. <laughs> Okay lang, ma'am, upload natin to sa YouTube.
Ay, YouTube.
Ha?
Hindi na mukha ko. <laughs>
<laughs> Oo, nakatutok kanina pagsakay mo. <laughs> Single, ma'am?
Secret. <laughs>
<laughs> Malay mo, ma'am. Baka andito sa followers ko yung kwan, forever mo. <laughs>
Mm-hmm.
Secret talaga.
Depende.
<laughs> Lagot. <laughs>
<laughs>
Tapos pag napanood ng boyfriend mo, ah, ayaw niya sabihin, ah. <laughs>
Bala siya.
Call center kayo, ma'am?
Hindi. Sa bangko.
Ah, sa bangko kayo, ma'am. Ang dami pala kayong pera.
Mm-hmm.
<laughs>
Wala akong namang pera, pero walang pera.
Ah, teller. Sa bangko pala kayo. RCBC Bank, ma'am?
Security bank.
Ah, Security Bank?
Mm. Head office ako.
Ah, ay. May kilala ko sa head office nyo.
Anong department? <laughs>
Diyan sa may Ayala. Isa lang ba yung head office dyan?
Mm-hmm. Doon.
Ha?
Kaya doon po.
Ah.
Pag hindi ko kasi hindi ko naman nakakauwi.
Ah. Matagal na po kayo doon?
1 year na.
Ah, okay. Siya bago lang dyan.
Mga bagong hire.
Oo.
Pinako siya ng bonus. <laughs>
<laughs> Oo. Parang po.
Nakaka-bonus kahapon.
4 months lang yata siya eh. Dati nagkukon ako, nagbablog ako ng free ride. Kaso lang ayaw na nilang sumakay kaya wala akong may vlog.
<laughs>
<laughs> Kaya mag-joyride na nga lang ako. <laughs> Oo.
May kita pa.
Ayaw nila ng libre ah.
Baka sabi ba yun sa scam? <laughs> Okay naman.
<laughs> Ang daming kan, ang daming kalokohan na ginagawa ng mga nakamotor eh. Kaya takot na sila.
Mm-mm.
Na-try mo na pumunta dyan kay Diwata?
Ay, hindi. Gusto ko i-try kasi nga lang walang time.
Di ba Saturday, Sunday wala kayong pasok?
Mm. Siyempre, yung rest day namin. <laughs> Tulog lahat.
Ano lang ginagawa mo pag weekend?
Ayun, natutulog na lang. Nagkukulang din.
Tulog.
Mm-mm.
<laughs> Tulog ng tulog lang.
Natamad lang si mga lumabas.
Di ba 8 hours lang yata pasok nyo?
Mm.
Oo. Pagod pa yon. <laughs>
<laughs>
Dito lang man, lapit lang nun.
Ano lang ba yun?
Oo, kay Diwata.
Ay, naman kasama ko eh.
Malay mo, pwede natin i-part 2 yung video natin, ma'am. Libre kita dyan.
<laughs>
<laughs> Dito, oh, turo ko sa'yo. Ayan lang, oh, dyan.
Ah, kapit lang pala.
Oh, ayan, oh.
Kaya,
Ayan, oh. Kay Diwata, Pares Overload.
gusto ko try yung only ko dyan. Only merienda. Masarap ba yun? Only merienda?
Masarap yung kanila, yung lechon, may lechon siya.
Hmm? Ano ba yun?
Kasi, pero serve na siya kasi ang dami.
Ano ba yung drop point nito?
Doon pa, banda pa ron.
<laughs>
7 minutes, paikot tayo doon sa dulo.
Sa entrance po ba yung drop point?
Tingnan ko. Oo, entrance.
Ah, sige. <laughs> Bumalik ako.
<laughs> Ngayon ka lang mapupunta dyan?
Ah, twice.
Hindi naman.
Twice pa lang, pero one din. Hindi masyadong alam pa.
Sahod, dito sa shopping.
Hmm.
<laughs>
Nakakaligaw dito eh.
Oo nga pala. Payday pala ngayon.
Uwi na ako pag naligaw ako. <laughs>
Ay, ang traffic. Dahil sa gilid, kabila. Ayan na.
Pili eh. Sabi mo, mamalengke ngayon, ay magbukas ngayon.
Oo.
Mga nakakuha ng mga bonus.
Ilang araw, ubos na naman. <laughs>
<laughs> Pulis yun.
Binusinahan. <laughs> Bawal U-turn dun eh.
<laughs> Pulis po yun.
<laughs> Tapos binalikan tayo. Ano.
<laughs>
Problema mo. <laughs> Ayan, dito tayo sa entrance. Huwag mo ubusin yung sahod mo, mama. Huwag mo <laughs> ubusin.
Ah, wala. Yeah. Ay, pwede pang ano ah. May bonus po yun.
<laughs> May bonus pa. Daming pera ngayon yung mga tao. Magde-December.
Mm-mm.
Dating ng January, wala na naman.
Wala na.
<laughs>
Oh, hirap na yung lahat.
Dito yung mga friend mo?
Oh, hindi ko alam kung dito na sila.
Saan daw sila?
Ah, sa biyahe pa rin sila kanina.
Wala, saan ba tong entrance nito? Pero doon entrance na yun, ma'am eh.
<laughs>
Saan entrance kaya sila?
Okay na.
Eh yun, entrance na po yun eh, yung kanina doon.
Ay, sa po. Sige po, iwan ko na lang sila, kontakin.
Boss, saan yung entrance dito ng SM? Entrance na ba yun? Meron pa dyan? Ah, doon? Wala na dito?
Okay.
Ah, wala na.
Ah, okay na po ako.
Ayun lang.
Ah, bababa.
Eh, dito na lang mo, mas mataas kaya? Oo, mas... Ayan.
Ah. <laughs>
Okay, done. Ay, okay na. Okay na. Nahirapan ka? <laughs> Okay na yun, ma'am. 100. Wag na. Maraming pera si ma'am. Sige. <laughs> Oh, wag na po. Kahit nga. <laughs> Inubos mo yung laman. Okay na to? Wag na. Kahit wag na, ito na lang. Ay. <laughs> Ah, sige, ingat po. Bye-bye.
Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you.